Ito guys, yung aking kinita, flex ko lang guys. Napakalaking pera to guys. Sobra. Kung para sa akin na, na mahirap. Yan lahat yan. Yan guys. Dami niyan guys. Yan. Hmm. So, sobra isang daan yan guys. Yan lahat yan. Walang labis, walang kulang. Tsaka nakabili na rin kami ng ano, pang ano yan guys oh. Yung mga ano dapat ano, linis na yun. Ayan. Tsaka ito. Nakabili na rin ako. Bear Brand. Tsaka ito guys. Peanut butter, ang dami niyan. Made in Philippines yan guys. At tsaka yan. Meron pa dito. Ayan. Mga nabili ko. Para sa ano. Abasto sa Ilocano. Ayan guys, dito. Hmm. Sobra niyan. Meron pa dito guys. Hmm. Check ko lang mamaya siya guys. Tsaka ito. Nabili rin kami. Hmm. Made in Philippines yan guys. Mahal ang made in Philippines dito. Pero ano naman, kasi Pinoy tayo, kaya yan ang ano, kinakain ngayon guys. Marami pa dito guys. Ayan. Hindi. Marami pa yun guys sa likod. <clears throat> Tsaka ito. Yan. Dami guys. Nagbimili namin. Ang halaga niyan eh. Diyan pa. Ang dami na. Mahal. Ano mga bilihin. Tsaka ito pa. Hmm. Yan guys. Ayan. Ito, wine to wine. Yan. Tsaka, ganyan. Alak. Tsaka ito pa guys. Mantika. Ang dami niyan. Yan. Tsaka ito guys, tubig. Napakarami oh. Ang nabili namin guys, worth of ano, nine thousand plus dito. Kung sa pera na natin, parang ano na, parang nasa seventeen o eighteen, sixteen thousand mahigit, seventeen thousand yan guys oh. Ang dami, di ba? Dami kong nabili. Hmm. Pang abasto. Ito guys, kwentahin natin to. Yan guys, lahat. Pakarami yan guys. Kita ko sa pagbabalot ng prutas. Ayan. Andyan yung ulan, init, kidlat, ginagabi, puyat. Andito lahat yan guys. Hmm. Aking pera yan. Ikwentahin ko guys. Kung magkano lahat sa peso. Kung magkano sa peso, kikwentahin natin. Ayan siya guys.
Kwentahin ko sa pe, oh, one point one mo lang ang ano ngayon guys. Ang <clears throat> ang palitan. Ayan. Ito one hundred twenty-seven. Ah, hindi ah. one hundred ano lang pala. Ito. two hundred guys. Hindi. Point two pala. Point two one point. Hmm, ba't ayaw? Ayun guys, two hundred thousand mahigit. Ayan, ang kinita ko. Kung sa peso na yan guys, malabo. Ayan siya. Ayan guys, napaka ano to. Pero dito ko lang nilalagay. Diyan. Philippine money ko yan eh. Ayan. Kapal yan guys. Ang dami. Mahigit sandaan to. one hundred two. Sa kinita ko sa ano, sa ilang araw. Parang umabot ng forty days to guys eh. Ito siya. Hmm. Dami ano. Okay, okay na yan. Sige guys.